Alam niyo, napaka-importante ng trabaho ng senador, no? Isipin niyo. I remember nung nasa ABS pa ako, naisip ko ng time noon, that was for the 2016 ba, 2019 elections. Gumawa ako ng isang simple explainer for the 2019 senatorial elections. Sa election yun, naalala ko na. Ano ba yung trabaho ng senador? Kasi alam nyo, I get the impression na hindi maliwanag sa marami sa ating mga kababayan, sa marami sa ating mga botante, ano ba yung trabaho ng isang senador? Yung pinapasok natin. 'Di ba? Kasi bakit tayo nakakadinig na ito, example, si Bong Revilla, aksyon sa tunay na buhay. Di ba pag aksyon, ibig sabihin nun, execute. Hindi ka naman presidente ng Pilipinas, anong aksyon yung pinagsasabi mo? Oh, aksyon through legislation. Di ba karamihan sa mga kandidato na papansin nyo, ang sinasabi nila, ako madaling malapitan, ako matutulungan ko kayo. Ganun sila mag-ano eh, ganun sila manligaw ng mga botante. Pero pag inisip nyo, trabaho ba ng isang senador yon? O nakikinig ba talaga ang mga senador sa kanilang mga constituents? Ito, example na lang, no? Oh, ito mga senador natin na ang constituents nila national, hindi regional or district, hindi local, national. Nakikinig ba sila doon sa sinasabi ng mga tao patungkol doon sa pagpapasimula na impeachment trial ni Sara Duterte? I don't think nakikinig sila. Sabi nga ni Senate President Chiz, eh, nasan ba yung clamor? Tatlo pala yung sumusulat sa kanya. Speaking of the job of a senator, karamihan siguro sa atin kinu-confuse eh. Siguro ang senador nagbibigay ng ayuda. Siguro ang senador tumutulong sa pagbibigay ng medical assistance, et cetera, et cetera. Hindi naman trabaho ng senador yun eh. Ang trabaho ng senador, alam nyo, gumawa ng batas. Kaya nga mambabatas eh. Number two, meron silang tinatawag na oversight function. Silipin kung ginagawa ng ibang ahensya ng gobyerno yung kanilang trabaho ng tama. Kaya nagkakaroon sila ng mga hearing, at yung hearing na yon ginagawa nila in aid of legislation, not in aid of prosecution. Ibig sabihin, paano ba mapapabuti, mapapalakas yung existing na batas? O kung may kulang man, baka kailangan ng panibagong batas. Gagawin natin yan through public hearings. Diba? Yung mga congressional investigations or Senate investigation. Tapos ito, tingnan nyo. Diba, meron tayong ano, merong nakaambang impeachment trial eh. Magkakaroon daw ng impeachment trial, definitely. Dahil mandato, diba, sabi ni Senator Chiz, so, talagang magkakaroon ng trial. Eh, syempre, dapat lang. Eh, utos siya ng ano eh, ng ating konstitusyon dahil impeached na si Vice President Sara Duterte. Oh, yung mga kasalukuyang senador ngayon, magiging judge yan sa isang impeachment trial. Doon sa paparating na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte.
Yung mga mananalong senador sa darating na May 12, 2025 elections, dahil ang expected magke-carry over impeachment trial sa susunod na Kongreso, ibig sabihin, yung bagong batch ng mga senador na mananalo sa May 12, 2025, eh, uupo rin sila bilang impeachment judges. Isipin nyo, bagay ba or may competence ba yung inyong mga napipisil na kandidato para umupo bilang isang impeachment judge? Okay. Senado rin, sila po yung nagra-ratify ng mga tratado. Ito po yung mga kasunduan na pinapasok ng Pilipinas sa iba pang mga bansa. Treaty. Trabaho po yan exclusively ng Senado, yung pag-aproba o ratifika niyan. Meron bang kakayahan dyan yung ating mga senador na kagalang-galang? Sa totoo lang, marami naman tayong mga senador na competent. Kaso marami rin po mga bugok. Nakakahiya. Na tipong pag nasa ibang bansa ka, "Pakilala mo nga sa amin, can you introduce your senators to us?" Ano sasabihin mo? "Well, we have only 12 senator. We only have 24 senators representing a population of more than 110 million Filipinos. But are they representative of the best and the brightest? Oh my God, I don't know. <laughs> Definitely not." Sasabihin ng iba, eh masyado yata mataas yung standards mo, no? Hindi naman necessarily the best and the brightest. Pwede na nga hindi the best and the brightest, eh, pero dapat naman bright kahit papano. 'Di ba? Yung tipong papasok ka sa isang trabaho, pinag-aralan mo naman. Hindi yung papasok ko pa lang, doon ka pa lang mag-aaral. Nakaka-insulto po kasi yun sa mga botante. Parang ganito yan eh. Na-try niyo na ba mag-apply ng trabaho sa isang kumpanya? Sasabihin sa'yo, "Ano bang plano mo kung kunin ka namin?" Sasabihin mo, <laughs> "Hihingan niyo ako ng plano eh, hindi niyo pa nga ako tinatanggap." Oh. O kaya sabihin mo rin sa boss mo na in-interview ka, "What can you offer this company?" "Hindi niyo pa nga ako tinatanggap, sasabihin ko na what I can offer to this company. O, tanggapin niyo muna ako, tapos pag natanggap na ako sa kumpanya, sasabihin ko, 'Oh, maganda yung tinanong niyo sa akin, ha. Ano ba sa tingin niyo yung pwede kong maibigay sa kumpanya na ito?'" <laughs> 'Di ba? 'Di ba nakakagago 'yun? Tapos madidinig mo 'yun, yung ganong linya sa isang tumatakbo sa pagkasenador. Hindi po biro yung posisyon ng senador, no? Inilatag ko sa inyo. Tapos yung mga senador, uupo pa yan doon sa napakamakapangyarihan na Commission on Appointments. Ito po yung mga bumubusisi sa mga appointees ng presidente, yung mga cabinet secretaries, yung CA na tinatawag. Represented dyan yung mga members ng House tsaka members ng Senado.
They can turn down. Kunwari, nag-appoint, kunwari ito, si Jay Ruiz, di ba? In-appoint ni President Marcos bilang Communication Secretary. O, pwedeng harangin yan ng Committee, Commission on Appointments. Di ba? Nangyari yan kay Erwin Tulfo nung siya yung DSWD Secretary. Ang daming tanong. Di ba? Makapangyarihan yan. O yung mga senador nyo ba? Yung mga napipisil ninyo. Kaya ako po pinupunto to, no? Kasi, <laughs> alam nyo, 2025 na eh. Hindi naman to first time na nakaranas tayo ng mga kandidato na hindi handa eh. Alam nyo, hindi naman natin in-expect na pag tumakbo ka sa pagkasenador, ready-ready ka na. Iilan lang naman talaga yung mga naging veterano. And even then, readiness doesn't mean that they are also candidates with the highest level of integrity. Hindi yan necessarily. 'Di ba? Maraming mga veterano diyan nagbabalik, may karanasan sa Senado, pero hindi naman lahat sila mataas yung levels ng integrity. 'Di ba? Marami nga diyan enablers eh. Enablers ng naka-administrasyon, o iba diyan, hindi man nagpalit ng partido, eh, pero ang galing sumipsip. Alam niyo na, yung kung sino yung nasa kapangyarihan, doon kami. Ang galing mag-survive. Doon naman sa mga bago, yung tumatakbo sa pagkasenador, ano ba naman, mag-practice kayo? Kumonsulta kayo, magtanong kayo sa mga eksperto. Meron naman kayo resources, mag-hire kayo ng mga eksperto. 'Di ba? O, kunwari, wala ka masyadong alam sa West Philippine Sea, sa South China Sea, international relations, marami kang pwedeng itap na mga eksperto pagdating dyan. Wala ka masyadong, hindi mo naintindihan ekonomiya, hindi mo alam ibig sabihin ng inflation, marami ka naman pwedeng tanungin ng mga ekonomista para ituro sa'yo. Economics 101. Para naman pagharap mo sa mga ganyang panayam, hindi na si Willie Revillame yung sinasabi ko rito, no? I'm now speaking in general. Meron namang maisasagot. Kasi nakakabastos po sa mga botante yung tipong tatakbo ka sa isang posisyon, meron ka resources, pero yung pinaka-basic na dapat pinaghandaan mo, hindi mo ginawa. Nakakabastos po yun. And if these candidates truly love our countrymen, if they truly respect the Filipino voter, they would do their part as candidates. Hindi yung ganyang mga sagot na nakakagago. Babalik yung tanong sa'yo kung ano yung batas na isusulong mo.